Nakakakain ka na ba ng mga ganitong prutas? Ito po ay mangosteen. So, bumili kami dito ng mangosteen. So, sobrang mahal siya kasi nga nandito na yun siya sa loob ng condo dito sa may ano, supermarket. So, medyo may ano na siya. Mahal na po siya. So, may grapes din po. So, ayan. Pinipili ko po siya kung ano po yung may laman. Kasi ang sabi, pag malambot daw, it means okay po yung laman sa loob. Dan po yung signage, yan po yung, dyan po malalaman kung malambot na siya. So, ayan, pindutin mo po siya para mas malaman mo talaga na okay po yung loob niya. So, pagkatapos dyan, bumili rin kami ng pasta kasi nga magluluto din po kami ng spaghetti. Ayan, nakaluto na po kami. So, nilagyan lang po namin yan ng hotdog at saka konting giniling ng pork. Then, pagkatapos yan, syempre, nilagyan ko rin po yan ng fish milk. So, napakasimple lang na ulam, merienda pala. So, napakasimple lang siya. So, that's all. Bye-bye.